Masama ba, sanhi ba talaga ng pagbaha yung reclamation per se o ah, hindi naman talaga at depende lang doon sa implementasyon, pagpapatayo ng ah, reclamation, ah, Chairman Tol, sir?
Alam nyo, naniniwala po ako tama yung hakbang na ginawa ni Presidente B B M na ihinto muna.
Mm.
Uh, dahil dito ma- makakapagbigay ng tamang, uh, tamang uh, pasya at tamang opinyon ng ating scientific community kasi kabilang na dyan ang D N R. Ang alam ko, yung scientist na si Doctor Kevin Rodolfo, yung sa Pinatubo noon, eh, kasali na rin dito. So, hintayin natin yung kanilang ilalabas na na papel uh, dun sa twenty-two reclamation projects.
Mm.
Uh, hindi ko hindi ko masagot directly, pero kung ano yung impact sa sa Manila Bay, eh siguro ang science ang magbibigay niyan kung ito ba ay nagdulot ng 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 baha o nagsakal ng uh, ng baha ng dinadaluyan ng tubig, kasi kung makikita niyo po lahat ng kung sa Metro Manila ka, lahat ng tubig ay papunta ron eh.
Mm.
Yung Tripa de Gallina, yung mga galing Makati pa ho yan, yung mga pumps, mga station sa Maynila, doon din ang punta niyan eh.
Mm. Yes, oh, Makati.
Ngayon kung sinara mo yan, uh, tinabunan mo, eh, maghahanap po yung tubig ng pupuntahan. Maaring mag-backflow yan o maghanap ng ibang lugar na pupuntahan. So para sa akin, hintayin muna natin yung desisyon ng, ng, ng grupo na, na tutugon doon sa, sa sinabi ng Pangulo. Pero I support the decision of the President to suspend uh, in the meantime all the reclamation projects at pag-aralan mabuti kung ano yung naitutulong nito.
Mm.